Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po sa mga hindi pa po nakakahabol dyan o hindi pa nakakataya kanina pong umaga dahil busy po sila. Ah, congratulations po muna sa mga nanalo po kanina pong ah, two P M po ng ah, two D Lotto po. Maraming maraming salamat po mga kalaki. At congratulations po sa mga nanalo rin po ng mga three-digit lucky numbers po. Maraming maraming salamat po. Salamat po sa pagtitiwala. At ngayon pong last draw, gusto ko po mas malaki po ang mapanalunan natin. five digit. Sana po yung sa'yo dumapo ang swerte. Ano po. Kaya mga kalaki, halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon. Nanay, tatay, kuya, ate, sa lahat po ng mga followers namin dyan na nag-aabang ng mga lucky numbers araw-araw, ito na po ang mga masuswerteng mga lucky numbers ngayon pong alas singko ng hapon. Kaya ano pang hinihintay mo? Halika na, tutok na rito. Itigil mo na yung ginagawa mo, manood ka muna rito sandali dahil ang mga lucky numbers namin talaga namang tinututukan at inaabangan ng marami. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers namin na talaga namang inaabangan. At syempre, pati ba naman ako? Pati po ako tumataya, promise po yan. At pag ako nanalo, lahat po kayo may balato. Ito po mga kalaki, lucky numbers po ng mga two digit. Kukuha ninyo po ang tatlo, bibigay ko po ngayon. At tatlo rin pong three digit. At tatlo rin pong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers po sa bawat uh, isa sa atin ay pwede nyo pong kunin yan. Ano? At syempre mga kalaki, eto na po, umpisahan na po natin ang two digit lucky numbers para po sa inyo. Ang lucky numbers namin pwede po Pilipinas at abroad ha. Tandaan nyo po, Pilipinas at abroad pwede po ang lucky numbers namin. Kahit saan nyo po tayaan ang lucky numbers namin, basta galing po sa amin, Pilipinas at abroad, pwedeng pwede po. Kaya eto na po, kunin nyo na. Number two digit, number two at number twenty-six. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number eighteen at number five. Ayan. Ang pangatlo po, number three at number nine. Okay mga kalaki. At syempre, ito naman po ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers mo ay number twenty, number two zero nine. Ayan. At syempre, ang pangalawa po, number eight seven seven. Ayan. Ang pangatlo po, number three six three. Oh, ayan po mga kalaki, kompleto na po ang two digit at three digit lucky numbers. Syempre, pwede nyo pong i-rumble yan pag tinayaan nyo yan ha. Para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Pati po ang three digit lucky numbers, pwede nyo pong i-rumble kung gusto nyo. Okay mga kalaki, eto na po ang four digit lucky numbers, agad-agad. Number three one seven seven. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number eight two two six. Ayan. At ang pangatlo po, number three, four, four, nine. Ayan po yung pangatlong four-digit lucky numbers. Kompleto na po yan mga kalaki. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po mga kalaki ang mga lucky numbers namin irarambol ha. Lagi ko po sinasabi irarambol at laalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At bago po natin ibigay ang five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers ngayon pong hapon ng alas singko, abay, i-follow nyo po kami sa Facebook nyo. Hanapin po ang Red Parunquin para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers every day. Check nyo po mabuti ang followers. Tatandaan nyo po laging followers po i-check nyo para legit po ang account natin. I-check nyo po ang Red Parunquin sa Facebook na merong three hundred fifteen thousand followers at meron po tayong second account, Red Parunquin din po na may fifty thousand followers at naka-yellow t-shirt ako, may picture namin ni Lola Carmen. At meron po tayong pangalawang account na rin na Aris Gatchalian. Okay, doon po kayo sa mga account namin sa Facebook. Yan po yung legit namin na pwede po kayong humingi ng lucky numbers, mag-suggest ng lucky numbers, di-replyan ko kayo at uh, magpa-code. Ayan, pwede po ha. Tandaan niyo po mga, ang mga sinasabi ko mga legit na account ha. Yan po. At lalong-lalo na po tuwing alas singko, ay alas siyete po ng gabi mga kalaki, tumatanggap po tayo ng mga followers, ng mga tumatawag, mga nagchat-chat. Nagre-reply po tayo ng fifty to one hundred followers na bibigyan natin ng libreng code. Okay mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee. At sa mga interesado po na masubukan ng private consultation, baka sakaling isa ka sa mapanalo namin, abay, message na po sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo po ako bago po kayo magpa-member para legit. Ang private consultation po, three months po yan for good at kami po magbibigay ng lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng three months. So, di ba? Ang ganda. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga five-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number thirty-one, number twenty-six, number twenty-three, number seventeen, at number twenty-eight. Ayan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-five, number nineteen, at number seventeen. Ayan po mga kalaki. At syempre bago po natin ibigay ang six-digit lucky numbers, <coughs> inuubo na ako. Ang six-digit lucky numbers po natin, pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kaya eto na po mga kalaki, ang six-digit lucky numbers mo ay number fourteen, number twenty-nine, number twenty-eight, number twenty-one, number thirty-six, at number forty. Ayan po yung una mga kalaki. At ito naman po ang pangalawa. Number twenty-three, number forty-two, number thirty-seven, number twenty-five.
Number sixteen at number nine. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong hapon ng alas singko. Abay, takbo na sa suki nyong outlet at ingat-ingat mga kalaki. At syempre, advance Merry Christmas po. Abangan nyo po ang aking birthday cele-, uh, celebration ngayon pong December mga kalaki. Pasasayahin ko po kayo. Promise po yan mga kalaki sa mga mapipili natin. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo sa ano to? Rosario Family. Oh, Rosario. Kami po Del Rosario po kami. Rosario Family po ng Batangas. Ayan po sa Lipa, Batangas, sa Rosario Family. Maraming salamat po sa panonood sa amin lagi. Happy, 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 happy viewing po sa inyo. At sana po mapasyal ako dyan para magkita-kita po tayo pag nagpunta po ako ng Tagaytay. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito po sa, oh, sa O F W din ito. Sa mga O F W po natin dyan sa may Hong Kong. Ayan po, maraming salamat po sa mga panonood nyo po sa amin. Shout out po kami rito lalo na kay Ate Gina, kay Ate Sonia, kay Ate Lucy, kay Ate Mildred, at kay Kuya Jake. Hello po, maraming salamat po sa panonood niyo po dyan sa O F W po natin sa mga Hong Kong. Maraming salamat po at sana po isa kay sa... Uy, napanalo ko na yung Hong Kong, promise, ng four, three digit, four digit. Maraming salamat po at good luck po at sana po palarin po tayo ngayong Ber month. So ingat po mga kalaki. Good luck!